Ay, buti pa sila, buo yung pamilya. Kailan ko kaya makikita ang papa ko? Matanong ko nga si Mama tungkol kay Papa. Ma, alam niyo po ba kung nasaan yung tatay ko?
Anong klaseng tanong yan? Ba't mo hinahanap?
Gusto ko lang naman pong malaman. Para po kasing iba ako sa mga kaklase ko, Ma. Parang may kulang po.
Alam mo, wala akong oras sa mga kwentong ganyan. Di ba ako lang yung kasama mo, di ba?
Kasi po, Ma, parang may kulang po eh. Parang may kulang po dito.
Hay nako! Ikaw ha, ayoko nang marinig ng mga tanong na yan. Sa susunod na tatanong ka, makakatikim ka sa akin.
New normal na. At bago na rin ang mga mukha ng mga tao sa aking paningin. Kung hindi lang sana ako nahinto sa pag-aaral ng 3 taon. Ngunit, alam kong panahon lang ang nagbago. Dahil ako, ganun pa rin. Paniguradong wala na namang magiging kaibigan gaya ng dati.
Uy, sino ka? Bago ka dito ah.
I'm Riel po, 22 years old.
Ha? 22? Gurang ka na pala.
Class! Quiet!
Kung may kumakausap naman, nambubuli lang.
Okay, class, pwede na kayong umalis. Salamat sa pagtanong.
Uy, Lola, uwi ka na ba? Mag-ingat ka, baka madapa ka, mahirap na. <laughs> Uy, huwag kang ganyan, pre. Baka iiyak yan.
Uy, okay ka lang ba? Bakit dala-dala mo yung baon mo?
Okay lang po ako.
O, nangyari sa'yo? Mukha kang depressed dyan.
Oh, okay lang po.
Ako nga pala si Sarah. Di ba, Real ang pangalan mo? Real.
Real po.
Ah, Real. Real, gusto mo bang sumama sa akin maglibot dito sa campus?
Sige, ma'am.
Talaga? Oh, Real, anong grade ka na ba?
Grade 12. Ikaw?
Talaga?
Lumipas ang mga araw, palagi na kaming magkasama ni Sarah. Kahit saan man kami magpunta, ay parang ang gaan-gaan ang nararamdaman ko. Ganito pala ang pakiramdam kapag mayroon kang tunay na kaibigan.
Real, kwentuhan mo naman ako. Ano bang mga hilig mo?
Naku, nakakahiya pero sige na nga!
Oh! Anong ginagawa ng Lola dito?
Siguro akong baon, no? Kawawa ka naman.
<laughs> Baliw na siguro to?
Oh, grabe. Baliw talaga ba eh?
Hayaan mo na lang yan sila. Promise, mga inggit lang yan sila.
Uriel, ba't parang ang saya-saya mo? May lakad ka ba?
Ay, wala po, ma'am. May bago po siyang kaibigan. Sige, mauna na po kami. Ay po.
Real, parang ang lalim ng iniisip mo ngayon ah. Ayos ka lang ba?
Hindi ko rin alam, sir. Sa totoo lang, parang may kulang pa rin dito. Parang hindi ko mahanap yung Yung pakiramdam na belong ako.
Bakit mo naman nasabi yun?
Lagi ko naman silang kasama, nakikita. Pero ako, parang hindi nila ako kilala. Parang hindi na lang ako nakikita. Kaya minsan, naisip ko kung may mali ba sa akin?
Wala namang mali sa'yo, Real. Sadyang, hindi lang talaga nila naiintindihan ng mga kagaya natin. Pero nandito ako para sa'yo. Ako lang naman ang kailangan mo, di ba?
Oo, tama ka. Ikaw lang naman ang nakakaintindi sa akin. Ma, dito na po ako!
Oh anak, ang sayang mo ngayon ah. Ano nangyari?
Ma, may bago po akong kaibigan sa school. Ang pangalan niyo po ay Sarah. Sobrang bait niya po, tsaka lagi po kaming magkasama.
Talaga ba? Ang saya pakinggan. Sigurado ka bang okay kayo ng kaibigan mong si Sarah?
Opo ma, sobrang bait niya po. Sa katunayan nga.
Teka muna, anak ha. May tumatawag. Baka importante.
Minsan na nga lang ako nagkukwento, hindi pa nakikinig.
Hello, Teacher Andrea?
Hello, good afternoon, Ma'am Daph. Pasensya na po sa abala. May mahalaga lang po akong nais pag-usapan tungkol kay Riel.
Anong nangyari? May problema ba si Riel?
Opo, ma'am. Maaari po kayong pumunta sa paaralan bukas, Ma'am Daph. Pasensya na po kasi sa abala pero kailangan po nating magtulungan. Parang may ilang bagay po kasing hindi normal sa mga obserbasyon namin kay Riel nitong mga nakaraang araw.
Sige, sige. Bukas na bukas. Pupunta ako ng school.
Ay, hi, Ma'am Daphne!
Ako po.
Good afternoon.
Ano pong nangyari sa anak ko, teacher? Nakapansin po kasi ako na mas masaya siya lately at may bago daw siyang kaibigan.
Ma'am, kaya nga rin ho ako nag-alala. Napansin ho namin na madalas ho siyang may kausap at tinatawag niya po itong Sarah. Pero sa totoo lang, Ma'am Duff, hindi nakikita ng mga bata o ng ibang guro, parang ito ay nagiging malaking bahagi na ng mundo ni Riel. Napansin din ng janitress namin na may kakaiba siyang ginagawa. Parang may kausap siya na hindi nakikita ng iba.
Si Sarah? Kala ko bang bagong kaibigan niya yan? Di pala totoong tao?
Ma'am Duff, maaring magandang humingi tayo ng payo mula sa mga espesyalista para maunawaan natin kung ano ang tunay na kailangan ni Riel.
Sige, sige. Salamat sa pagmamalasakit, teacher. Gagawin ko ang lahat para kay Riel.
Masyadong naging mabilis ang mga pangyayari. Hindi ko alam kung ano ang mga pinag-usapan ni Mama at ng aking guro. Pero nakita ko na lang ang aking sarili nakausap ang isang doktor. Siya ay isang psychiatrist.
Ma'am, normal lang naman po na magkaroon ng imaginary friend ang isang bata. Lalong-lalo na po sa sitwasyon ng anak ninyo. Bilang isang magulang, ang kailangan ninyo pong gawin ay maging always available sa kanya, hindi lang physically, kundi emotionally na rin po.
Simula ng araw na iyon, ay unti-unting nagbago ang pakikitungo ng aking ina sa akin. Madalas na niya akong kausapin, mas pinagtuunan ng pansin. Hindi na ulit ako nagtanong tungkol sa aking ama, kaya laking gulat ko nang bigla niyang binuksan ang tungkol doon. Nalaman ko ang katotohanan, ang dahilan kung bakit wala ang aking ama sa aking paglaki. Ang sabi ng doktor sa amin ay hindi totoo si Sarah. Gawa-gawa lamang ito ng aking isipan dahil wala akong makausap. Nahihirapan akong makabuo ng relasyon sa ibang tao. Kaya naging coping mechanism ko ang bumuo ng kaibigan sa aking isipan.
Ay, ikaw ba si Riel, yung bago namin kaklase? Oo, ako yun. Ako pala si JB.
Real, huwag kang mag-alala. Dito sa klase natin, magkakaibigan tayong lahat. Kung may kailangan ka, nandito lang kami.
Ang bait niyo naman pala.
Sa kabila ng mga hamon at sakit na dinanas ni Riel, natutunan namin ang tunay na halaga ng pagkakaibigan at pag-unawa. Ang kanyang paglalakbay mula sa pagkahiya at pag-iisa patungo sa pagtanggap at pagmamahal ay isang patunay na hindi kailanman nag-iisa ang sinuman. Ang pagkakaroon ng tunay na kaibigan at suporta mula sa pamilya at komunidad ay mahalaga sa pagbuo ng ating sarili. Ngayon, si Riel ay hindi lamang isang batang may imahinasyon, kundi isang bata na puno ng pag-asa at pangarap.
Till I drive you away. I know what you'll say. You say, oh, sing one you know. But I promise you this, I'll always look out for you. Yeah, that's what I'll do. Say I.